Kuya, kasi isang busina lang namin.
Tabi ka po agad.
Magtabi. Siguro na eh. Dito rin tayo, mamigay tayo ng papremyo sa mga tricycle dito.
Hindi ka ba nagmamadali? Kala ko tingnan natin yung
Hindi naman. Hindi naman, pero nakikita ko yung mga tricycle dito. Oh, pwede na yung mag-vlog eh.
pwede na mag-vlog. Kung hindi ka nagmamadali, di, pwede man yan. Mabilis lang.
A few moments later.
So, tingnan natin itong 0277.
Kung matabi.
Kung matabihan, pwede na yan.
Ayan na.
Yan na, tumabi nga.
Nagtabi na siya.
Oh, nagsisinyas pa yung kamay niya.
Ayan na. Ayan na. Boss, tabi ka muna doon.
Kuya, sandali lang. Kuya, congratulations. Ikaw ay napili namin kasi isang busina lang namin.
Nagtabi ka po agad.
Magtabi ka kagad.
Ano muna ito, kuya?
Oo, yan. So, bibigyan ka namin ng ano, ikaw ay sumusunod sa batas trapiko. Sumunod ka kaagad, nasa tabi ka. Bigyan ka namin ng papremyo, ano. Kami pala yung mga vlogger ng Tres Hermanos, ano.
Ah, sige po, sir.
So, bigyan ka namin ng gift card. Sa Bombasi mo ito bibilihin, di ba?
Gagamitin mo pa sa bombas.
Ano? May lisensya ka ba? May lisensya ka.
Ay, meron.
Pwede mo makita. Yung rehistro ng motor, nakasapatos ka pa naman.
Sapatos pati yun.
Tingnan ko daw po.
Very good.
Restro po, sir?
Rehistro saka lisensya. Titingnan natin. Rehistro, lisensya. Oops, titingnan natin. Yun. Yung lisensya niya ay hindi expired. Yung rehistro po. Okay. Tingnan natin. Isang busina pa lang natin. Tumabi na kagad.
Tabi na agad si ma'am.
So, dyan. So, hindi naman expire. Ano?
Okay, okay.
So, bigyan ka namin. So, ito ay sponsor sa iyo ng Bombasi. Ano?
Sige po, sir.
Bibili mo ito sa Bombasi, labas mo yan.
Ayan, labas ka, sir. Labas ka.
Tapos, bigay ko na sa iyo. Yan ha.
Yan po yung worth niya, 100 pesos ang isa niyan.
Sana, worth 100 pesos, isa pa. So, bali, 200 pesos.
May sponsor po natin yan, Bombasi Grocery, si Brian.
Yan. Okay, Bombasi Grocery. Doon mo ibibili yan, ano? Sana dumami pa kayo. Tapos, bigyan ka namin ng panggasolina ng 100.
100 po. Para sa ano may sponsor ng RBAP CCTV.
Yan. Tapos, bigyan ka namin ng sticker. Dikit namin ng sticker, ano? Tres Hermanos.
Ah, sige po, sir.
Pwede po idikit.
Pwede na dikit po yan.
Ah, dito po, sir, sa unahan.
Opo, ayan. Dikit na natin. Yan. Oops. Yun. So, si Kuya,
Ayos.
Ayos po, salamat po.
Salamat po.
Congratulations.
Salamat po, sir.
Opo, meron kang ticket.
Kala ko po kung ano.
Opo.
Minsan ang balita talaga nakakatakot.
Opo.
Opo, salamat po ha.
Magandang balita.
Thank you po, thank you po.
Oo. Opo.
Ingat po. Ayan, ayan.
O yan, pwede na yan.
Pwede na po ito. Sa gilid siya nagbibigay.
Kasi isang busina lang namin, tumabi ka. Kasi ang mga tricycle driver, ang hirap ngayong pakiusapan eh, di ba? Ang hirap pakiusapan, pag nagbusina ka, nasa gumigitna pa. Pero ikaw, pag busina namin,
Ay, hindi. Kasi pumanong, di ba ang tricycle dapat nasa
Dito.
yan.
gilid. Yung iba, maski binubusinaan mo, nandiyan pa rin.
Gitna pa rin.
Maski mabagal ang takbo, nakakaabala.
Oo.
Ngayon, eh, naggawa kami nito para nagbibideo kami, makatulong. Anong ginawa mo? Gawin natin maganda yung balita. Bibigyan ka ng gift voucher.
Yan.
Ang halaga nito, 100 pesos sa Bombasi Kama Grocery. Papakita mo yung pirma niya. Ha?
Okay. So,
Tapos, bibigyan kita ng 100 pesos panggaragas.
panggasolina mo naman ang mga...
Galing man ito sa CCTV business ko, yung Arbab CCTV. Ayan.
Okay na.
Salamat, sir.
Ngayon, didikitan ka namin ng sticker dyan sa...
So, hindi kita dami sticker dyan, ano?
Okay lang?
Okay lang.
Okay. Okay. May worth 200 pesos ka na, may 100 ka pa. Okay? Ganun lang dapat. Dapat maging ehemplo tayo ng mga ano,
Sa buong basa sir.
Ipapamili mo yan. Oo.
ng mga tricycle driver na ano.
Dito?
Yeah. Napadaan na rin kami eh. Bigyan na kako natin mga papremyo itong mga tricycle driver na sumusunod.
Oo. May pupuntahan lang sana eh.
Ayun po, sir.
Ano?
Thank you, sir.
Okay, okay.
Thank you, thank you.
Ano
Salamat, sir.
Congratulations.
pangalan mo, sir?
So, nakapag-vlog na naman tayo. Nakadaan, dumaan kasi tayo sa Basud, saka sa Daet.
Hindi inaasahan.
Sa hindi inaasahan kasi may inisikaso lang kaming gawain. So, sabi ko nga sa kanya kanina, ay mabigay tayo mapapremyo doon sa mga tricycle driver na
Kasi maraming nasa tabi. Maraming nasa gilid eh.
maraming nasa tabi. So, namigay kami doon. So, maraming salamat sa pagsama sa amin sa konting oras sa pag-vlog namin.
Oo.
At sa Bombasi Grocery.
Sa Bombasi Grocery, sa voucher.
Sa voucher na binigay the worth of 100 pesos.
Tigo, oo. Oo.
Pero binigyan natin ng dalawa, tapos binigyan ko pa ng panggasolina ng 100.
Dalawa, tigda dalawa. Nasandaan para sa Arbab CCTV naman yan.
So bali 300 pesos ang ano, ang hawak nila mga tricycle driver ng Basud sa Daet, ano.
Oo, oo. Mm.
So kami pala ay nagpapasalamat sa inyo sa pagsusubaybay sa Tres Hermanos. Pero bago kami magpaalam, meron kaming kailangan batiin mga kaibigan sa ibang bansa, no?
Batiin mga kaibigan natin sa ibang bansa.
Si Bro Noel Melendres sa Michigan, USA, ano?
Si Bro Noel sa USA.
Si May Bamba.
May Bamba ng Sephora Abu Dhabi.
Yan, Sephora, Fujairah City Center Team.
Fujairah Center Team. Oh, hello sa inyo dyan.
So, hello po sa inyo dyan. Saka si Mark and Diane
Si Mark. Ayan, sa Abu Dhabi naman.
sa Abu Dhabi naman. So, si paring Anthony, paring Rex, Ray Bunyag ng Abu Dhabi.
Ito pa, si paring Anthony at si paring Ray Bunyag ng Abu Dhabi, UAE.
So, ingat po kayo dyan sa ibang bansa. At lagi niyong susubaybayan ang Tres Hermanos. So, hanggang dito na lang po.
Sige, marami po salamat.
Kami
Sa susunod ulit. Huwag po kayo magsawang panoorin kami ulit. See you.
po ang Tres Hermanos.
Tres Hermanos.
See you.